At uh, alam mo kasi, Romel, ngayon mga kapatid, itong mag-asawang Discaya ngayon, maihahantulad, maihalin tulad natin sila sa para naghuhuramentado, loose cannons. Kung sino tamaan, sorry na lang.
<chuckles>
Pag tinamaan ka, sorry. Pag di ka tinamaan, pasalamat ka, parang ganon.
Hmm.
At isa nga po sa mga pinangalanan kahapon na nanghihingi sa kanila ng uh, lagay, sabihin na natin, para po dito sa mga ginagawa nilang proyekto, ito pong mga flood uh, control projects, ay si Representative Arjo Atayde ng unang distrito po ng Quezon City. Natural, maraming nabigla dahil tahimik si Congressman Arjo. Walang kahit ano tayo naririnig mula sa kanya. Eh kaso ang mga netizens, ang mga bashers, umalipato kagad ang masasakit nilang mga salita laban kay uh, Representative Arjo, kay Maine Mendoza, pati sa kanilang mga pamilya. Dahil po dyan, babasahin ko po yung unang text kahapon ni Maine Mendoza. Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family, until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning. I sincerely hope and pray that the people who are, uh, the people who are truly, all caps po yan, responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair, sabi niya. So, pinakinggan naman po natin yan. Alam niyo po, yung mga kwentong ito kasi, itong mga kwentong ito kasi, kwento pa lang po ng mga Discaya to. Yung burden of proof kahit po sa husgado, nasa kanila. Silang magpapatunay dito kung totoo ba na yung mga binasa nilang pangalan kahapon ay sangkot talaga dito sa kanilang mga proyekto. Hindi po natin alam <clears throat> kung sino-sino talaga ang binigyan nila at ang mga inimbentong pangalan. Romel, ikaw.
Nakakalungkot lang na kasi 'di ba yung mga taong alam natin, alam natin pagkakakilala natin na gumagawa ng tama, pero nasa nabanggit dito sa mga ganito, 'di ba? Nung una pa man, 'di ba, hinahalukay na nila kung mga pag katulad niyan, nabanggit ang pangalan, hinalukay na naman nila lahat ng mga kung ano-anong meron sa taong ito, kay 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 Congressman Arjo, yung mga na malalapit sa kanya, kung ano-ano hinahalukay, ipinapakita sa tao na hindi naman ang pinupunto lang naman dito kung kasali ba siya, 'di ba? Yun lang naman sa sa ganitong katiwalian. Pero nakakalungkot pa ang iniisip natin ngayon, nasira na agad-agad ang pangalan na hindi pa man din napapatunayan. Iyon naman ang punto ngayon ni ano, ni Maine, kaya nakakaloka lang, oo.
Maine, oo.
Si
Pero meron namang mga kababayan natin nang sinasabi kay Maine, Maine, magkaiba ang throwing hate at asking for accountability. Yun naman ang hinihingi, accountability. Yun naman ang sinasabi. At ngayon nga, nahahalukay pati yung mga yung trips nila abroad na andalas-dalas, pati yung regalo ni, ni Congressman kay ano, kay Maine nung ikasal sila, yung Hermes Mini Kelly handbag.
Yung mga ari-ari.
Lahat yan kinakalkal ngayon. At saka yung Arjo, yung Arjo cute, yung mga ganun-ganon, di ba? Na ano ngayon yon. Eh teka muna, magbasa muna tayo ah. Magbasa muna tayo ng ating mga komento dito kasi baka maubusan tayo ng oras. Um, hmm. Sabi ni Juris Doctor Channel, natural lang na papanigan ni Maine si Arjo dahil asawa niya yan. Pero halos buwan-buwan din kasi ang biyahe nila, kaya napapansin at nahahalukay tuloy. Kung ako si Maine, mas mabuti ng manahimik muna para wala siyang uh, ma- ma- maiiwang pautang na salita sa publiko. Yan ang kay Juris Doctor Channel.
Mm.
Okay? At tapos meron naman dito, uh, kay Guyson Magdadaro, kaya pala kaunting ulan baha sa Quezon City, apat na congressman out of six districts ang pinangalanan. God save the Philippines. Alam mo anak, uulitin ko, kwento pa lang yan ng mga Discaya. Hindi pa natin alam kung sino-sino talaga ang may accountability, kung sino ang dapat managot. Yan yon. Tapos yung ipinapasok na, na Witness Protection Program para dito sa mga Discaya, kapag napatunayan kasi na sila yung less guilty, bibigyan sila talaga ng pagkakataon na maging state witness.
Oo.
Parang napakasakit naman po na bibigyan ka agad ng uh, Witness Protection Program at gagawing witness, eh yung accountability sa kanilang panig. Eh sila din naman dito ang pinagsimula ng lahat ng ito. Ito mga itinuturo nila, sa kanila din naman nag-ugat ito. Parang hindi naman parehas kasi saksi naman po tayo sa kung ano-ano talaga ang manakamtan nila at nakuha nila at napiruya nila sa pera ng bayan. Di ba parang, parang hindi naman yata tama yan?
Naman, napakalawak kasi.
Parang ang bilis-bilis naman, di ba?
Correct, at saka lumawak na ng bonggang-bongga ito at da sana 'wag dumating sa puntong malito na tayo sa kwentong ito hanggang <chuckles>
<clears throat> Ayun ang sinasabi ni Mayor Vico Sotto, huwag tayo magpauto. Ginugulo talaga ang sitwasyon para nga naman kung sino-sino na lang ay tinuturo, pero huwag magpapauto. Eto, may komento dito. Karma mo yan, Maine. Maldita at bully ka kasi.
Wala.
Yan, lumalabas yan sa social media. Damay rin si Sylvia Sanchez. Mayabang, sabi nila. Okay, at eto, aha.
Binalikan uli ngayon yung interview ni Karen Davila sa pinatatayong mansyon ni Atayde. Sabi ni Agachu, oo, napanood ko to.
Hmm.
Yung maraming bahay silang pinatatayo. Ito para ito kay Zanjoe at saka kay Ria. Yun namang isa kay Maine at saka kay, uh, kay Arjo. Ganon. At may paggagawa pa raw yata. Binabalikan po yan, yung mga ganyan.
Oo.
Okay. At eto pa. Mm-hmm. Ah, well, congratulations sa mga top snatchers ng bayan. Ang kakapal nyo. At teka lang naman. Maine spared. Talk to my hand.
Hmm.
Arjo Atayde. Hoy, movie lang, di ba? Ba't mo isinabuhay? <laughs> Ah, yung bagman.
Oo.
Yung bagman. Okay, wating-wating, thank you.
Nabasa ko din 'yan.
At eto pa. Naniniwala ako sa mga Discaya. Ano naman ang mapapala nila? Dadagdag pa sa kaso nila kung magsisinungaling sila. Ito lang ang magandang ginawa ng mga Discaya. Ang mag-name names, sabi ni Rene De Leon. Alam mo, nabawasan talaga ang galit ng taong bayan dito sa mga Discaya kahapon, nung magturo sila na magturo hanggang sa manuno sila ng kung sino-sino ang mga politiko at mga contractors na talagang binigyan nila, na hindi naman pala nila nakikita at napa, nakakausap ng personal.
Hmm.
Katulad ni Congressman Roman Romulo, ni minsan eh, hindi, tinanong sila, hindi naman nila nakita, hindi nakausap. Paano yun, di ba? At ang masakit doon, kakampi pa ni Mayor Vico, kapartido pa itong si Roman Romulo.
Di
Kaya parang yun ang pang-ano nila.
Totoo.
Okay. Ang masasabi ko lang na, sabi ni Toby Morabe kay Maine, less talk, less mistake. Huwag ka na lang munang dumagdag sa kaguluhan. Hindi pa naman sigurado ang kwento ng mga Discaya. Ipagdasal na lang po natin ang ating bayan, sabi ni Toby.
Hmm.
At sabi ni Dan Clavecilla, sana naman po lahat ng nakinabang sa flood control projects ay maparusahan. Malinis naman ang pangalan ng walang kinalaman. Hindi natutulog ang Diyos. Karma is roaming around. May araw din kayo, sabi ni Dan Clavesillas. Sabi naman ni Ching Bautista Silverio na nagsasabing mas juicy ang uh, hearing sa lower house <laughs> kaysa sa Senate. Totoo. Oo, totoo. Mas juicy talaga. Mas maraming revelasyon. Hindi pumayag si D O J Secretary Remulla na maging witness sila. Ibalik daw muna nila ang mga pera na ninakaw nila allegedly. Tama yon. Bakit sila i-spare? Saan ba nagsimula ito? Ang sabi kasi ni Ginoong Discaya, kaya daw niya pinagte-textan yung lahat daw ng mga binigyan nila.
<chuckles>
Aba, ngayon kami pala ang wala nang ma, maano, mapuntahan.
Kailangan ng tulong.
Wala si inyo ang tutulong sa amin. Eh, kagagawan nyo yan. Kagagawan nyo yan. Hindi kayo dapat ma-spare. Dapat talaga ibalik nyo yung mga ninakaw nyo sa, ta- sa bayan. Yun lang yon. Nakakalungkot para kay Arjo na kilala natin na tahimik. Pero siyempre kung totoo man, di siya aamin. Damay pati pamilya niya, si Ibi ang super yabang at grabe lifestyle nila. Sabi ni Tita Nene Ulanday. At sabi ni Miss Nags, Nay, dalawa lang po masasabi ko. One, Nagkatotoo po ang hula ni Mamu Glo. Oo nga.
Opo, nanay, super viral ngayon po 'yan, yung hula ko kay mama, December twenty-five yun.
Oo. Oo. Oo, wating-wating happy. Lord, tulungan niyo po ang mahal naming bansa, sabi ni Miss Nags ng Belgium.
Mm.
At sabi ni Marichu Permasyon Espiritu, ito talagang si Maine, pinaninindigan ng pagiging patola queen. Basta nabigyan ng pagkakataon, buga lang ng buga, hindi marunong magpreno. Hmm, sabi niyang ganon. Tapos sabi pa ulit, ay, for your eyes only pala ito. Oo, oo, mm, mm, mm. Okay, oo. Ay, eto, nakita mo na ba ang mga bahay sa White Plains na pinagagawa ni Sylvia Sanchez? Ayan, may nagtanong sa akin.
Hmm.
Hindi ko pa po nakikita, pero alam ko dahil nasa interview yan ni Karen Davila. Okay. Per- personal ko pong pananaw ito, hindi naman siguro babanggitin ni Discaya ang pangalan niya kung wala nga talaga siyang kinalaman sa komisyon. Anong layunin ng mag-asawang Discaya para magbanggit ng napakaraming personalidad kung wala silang kinalaman? Nagtatanong lang po, anak, madaling sagutin, damay-damay na to. Ganun lang yon, damay-damay na to, loose cannons yan.
Hmm.
Para naghuhuramentado, baril ng baril. Kung tamaan ka, sorry. Pag hindi, safe ka. Diba? Sandali lang, Rebo. Ito pa kasi. Ate Teng, gusto ko lang maging fair, sabi ni Tita Julie Paras. Si Maine at ang pamilya niya ay dati ng mayaman bago pa siya sumikat sa kalye serye ng Eat Bulaga. Sunod-sunod ang mga sponsors niya na hindi matatawaran ang mga kinita niya. twenty seventeen nang mag-franchise siya sa McDo hanggang dumami ang branches niya sa Bulacan. Magaling siyang magpaikot ng negosyo. Naaawa lang ako, naaawa lang ako na dadamay sa sarswelang nagaganap ngayon sa Senado. Kung totoong damay ang asawa niya si Arjo Atayde, managot ang dapat managot sa lahat ng involved sa pagbulsa ng flood control budget.
Hmm.
Ayan, funds. Lalabas din naman ang katotohanan. Naintindihan kita, Tita Julie Paras, hindi maiiwasan na madamay si Maine kasi nga asawa siya ni Congressman Arjo.
Oo.
Yun lang naman yon. Pero kwento pa rin po ito na kailangan talagang mapatunayan muna bago, bago pa madiin ang mga tunay na nagkasala. Di ba? Yun yon. Okay, eto naman. Dito naman tayo sa susunod. Naku, ang dami naganap kahapon talaga. Di ba? Senator Chiz Escudero, <laughs> si Bak.
Oh, out, oo.
At uh, mula sa seventeenth Congress ay uh, nabalik po sa pagiging Senate President ngayon si Senator Tito Sotto. Napakabilis ng mga pangyayari. Ang bilis-bilis. At alam naman po siguro natin kung ano yung mga kinasangkutang issue ni, ni dating Senate President Chiz Escudero tungkol doon sa donasyon nung siya ay tumakbo, yung budget insertion. Marami po yan. Kaya nagkaisa ang kanyang mga kasamahang senador na siya ay patalsikin at ang ipalit ay si Senator Tito Sotto, di ba, Romel?
Oo, nakaka alam mo na, eh, ano pa ba ang aantayin natin ng mga susunod na kuwento sa Senado at Kongreso? Ano ang mangyayari? Baka dumating sa punto nito, Mag magkahiwalay na ang Senado at <chuckles> ano, Kongreso. Alam mo yun ma Eh, kasi nga 'di ba kanya-kanya silang kanya kanya-kanyang kwen kanya-kanyang kwentuhan na ito dahil kanya-kanyang imbestigasyon.
Bakit naman magkakahiwalay? Hindi po pwede. Ba't mababang tulungan sila, Romel? Hmm. Hindi, investigasyon nila yun.
Oh, yes, kanya-kanyang imbestigasyon na.
Investigasyon nila yun. Hindi po pwedeng sila ang magkasira. Bicam yan. Hindi po pwede.
O kaya nga po ang
At eto naman, yung tung-, ako na lang, eto na lang, yung tungkol naman kay Senator Tito Sotto, totoo naman yung sinabi niya na dapat talaga tayo, ang Senate President ay uh, ang may liderato, walang itinatago dahil taong bayan ang kanyang kausap dito. Wala dapat talagang itinatago. Cards on the table. Yun yun, tama. Okay. Uh, not subservient, ibig sabihin, wag sunod ng sunod sa mga bulong, sa mga dikta. Hindi dapat talaga. Dapat talaga ay uh, independent, balanced, and just. Yan yon. Kaya siya ay uh, yung dating ano, yung dating mino- minorya, ngayon mayorya na. O, andun na. Tapos eto, ang sabi naman niya, ang nakakalungkot kahapon, congressman ang pinangalanan, ngayon naman senador. Sana magkaroon, ano, nagkaroon na lang ng bicam para sa bayan ang isiniwalat doon at matira ang matibay. Yung ngayon, yung ngayon naman, yung ikinuha ni Bryce Hernandez, ang tumatanggap daw ng thirty percent sa kanilang mga proyekto, si Senador Jinggoy Estrada at saka si Senador Joel Villanueva. Nakakalungkot, Romel, nabasa mo ba yung text na magkita na lang po tayo sa J I L?
Yes, opo.
Sus Mariosep, sa J I L pa pala sila nagkikita-kita. Okay. Aha. Buti na lang, Senate President na si Senator Tito Sotto. Sabi ni Ching Bautista Silverio, we're not talking about Maine's assets and money here. It's her husband and her father-in-law. Ayan, sabi ni Rene De Leon, tama. Hindi naman si Maine ang ano dito eh. Hindi naman si Maine o si Sylvia Sanchez, kundi si, Sen- si, ano, si Congressman Arjo at ang tatay niya, si Tito Art, na ayon sa mga Discaya, nangungulit ng kanilang lagay. Laging nangungulit, nagpapaalala. Yan. Sylvia Sanchez, ano na, ipakita mo na ngayon ang yabang mo. Karma is like a boomerang, di ba? Ayan, ako, ang dami na tong mga nag-aano, nag-aano dito. Aha. Nako, mamaya ko nababasahin yung iba. Ang dami-dami kasi. Ayan, oh. Ah, eto lang ang masasabi ko. Naalala mo yung kwento ng mga reporters, yung binlind item natin one time, na si Sylvia Sanchez, kapag siya ay nilalambing ng mga reporters, pag birthday, o kaya nangangailangan, itinaparada niya yung text.
Hmm.
Oh, ayan, si ano, oh, nagpapa-Gcash, di ba, Romel? Oh, alam na alam nila barikutot yan at ng mga reporters na kahanay natin.
Nakakaloka yun.
Oh, nanghihingi ng pera si ganito, nanghihingi. Ano ang sabi nila ngayon? At least kami naglalambing at nanghihingi. Hindi kami, alam nyo na kung ano yung susunod na salita dyan. Okay, alam mo, Talaga lahat bumabalik. Bumabalik talaga ang mga bagay-bagay.